Magandang buhay, mga mahal kong mag-aaral sa Grade nine. Sa bidyong ito ay ating tatalakayin ang ikawalong kabanata ng nobelang Noli Me Tangere at ito ay pinamagatang Mga Alaala. Handa na ba kayo? Mainam! Kung ganon, ay simulan na natin ang ating talakayan. Ang Kabanata walo ng Noli Me Tangere na pinamagatang Mga Alaala ay nagbibigay diin sa mga pagmumuni-muni ni Crisostomo Ibarra habang binabaybay ang kahabaan ng Maynila. Ito ay mahalaga sa pag-unawa sa pananaw ni Ibarra tungkol sa pag-unlad ng bansa at ang kanyang mga personal na damdamin ukol sa kanyang pagbabalik. Dito masisilayan natin ang kanyang mga alaala at ang paghahambing niya sa nakaraan at kasalukuyan. Ang kalesang sinasakyan ni Ibarra ay masayang bumabagtas sa isang masayang pook sa Maynila. Ang kagandahan ng sinag ng araw ay nakapapawi sa kanyang kahapisang nadarama. Sa pagmamasid niya sa kapaligiran, biglang bumangon sa kanyang nahihimlay na diwa ang isang alaala. Kabilang dito ang mga kalesa at marumatang hindi tumigil sa pagbibiyahe. Mga taong may iba't ibang uri ng kasuotan na katulad lang sa mga Europeo, Intsik at Pilipino, mga babaeng naglalako ng mga bungang kahoy, mga lalaking hubad na nagpapasan, mga punda at restauran, at pati ang mga karetong hila ng mga makupad na kalabaw. Pati ang bilanggong patay sa ilalim ng kariton at malapit sa dalawang bilanggo rin ay kanyang naalala. Sa puntong ito ay muling binabalik tanawan ni Ibarra ang mga pangyayari noon na hindi niya nalilimutan sa lugar na iyon. Napadaan din siya sa Arroceros na bahaging kinalalagyan ng pagawaan ng tabako. Naalala niya na minsan na siyang nahilo dahil sa masamang amoy ng tabako. Nang madaan siya sa Hardin Botaniko, saglit na napawi ang kanyang mga magagandang gunita. Pumasok sa kanyang isip na ang hardin sa Europa ay nakakaakit at nakapag-aanyaya sa mga ta ito. Upang iyon ay malasin, itinuon niya ang tingin sa malayo at nakita niya ang matandang Maynila na lingid ng makakapal at nilulumot na mga pader. Sa kabilang dako ay naalala rin ni Ibarra ang masamang pangyayari sa kanya mula sa lugar na iyon. Ang pagkakatingin niya sa bagong bayan ay nagpabangon sa bilin ng kanyang naging guro, pari, bago siya tumulak sa ibang bansa. Ang bilin ng pari ay, una, ang karunungan ay para sa tao, ngunit ito ay natatamo lamang ng mga puso lamang.
Ikalawa, kailangang pagyamanin ang karunungan upang maisalin ito sa susunod na salinlahi. At ikatlo, ang mga dayuhan ay nagpunta sa Pilipinas upang humanap ng ginto. Kung kaya't nararapat lamang na puntahan ang lugar ng mga dayuhan upang kunin naman ni Ibarra ang ginto nila. Sa puntong ito ay makikita kung paanong kinakayan-kayanan lamang ng mga dayuhan ang mga Pilipino noong unang panahon. Sa kabanata na ito, ipinapakita ni Rizal ang diskriminasyon sa pagitan ng mga dayuhan at mga Pilipino. Ipinapahayag din niya kung gaano kabilis ang pag-asenso ng mga Espanyol ay siya namang pagkalugmok sa kahirapan ng ating inang bayan o ng bansang Pilipinas. Hanggang dito na lamang, naway may natutunan kayo at may tumatak sa inyong mga isipan. Maraming salamat!